So ito boss, yung project natin ngayon, ceiling. So naghasa muna tayo ng mga rivet. Ayan, yan naging marking niya sa paghasa. Okay. Okay, after natin maghasa, nagtimpla tayo ng A&B Non-Sag Epoxy. Yan, nilagay natin. So, mas matibay ho yan. Ayan. So, yan po yung preparasyon natin. Tapos yung mga itim-itim na yan, yan po ang skim coat natin. Alright. Matapos din natin. So, after natin magliha, ito na yung kinalabasan niya, boss. Yan. Okay. O, yan po. Yan. So, ngayon ang gagawin natin, first coating tayo. Nakapaglinis na tayo nito, nakapagwalis na rin. Natanggal natin yung alikabok. Pati ito, dinamay na natin to. Ito, medyo scratch-scratch na lang yan. Tsaka itong part na to. Yan. Yung part na yon, ayusin pa natin. So, unahin muna natin to para magkaroon siya ng muka. Okay. So, medyo may alon lang ho yan kasi pinantay natin sa biga at saka yung sa ceiling niya. Nagkaroon siya ng nosing. So, ang binaba ng ceiling natin nasa 0.5. Hinabol natin ng masilya ngayon para umano sa biga. Although halata siya, hindi naman ganun masakit sa mata. Ayan. So mamaya kukulayan na natin to. Pahinga lang tayo ng konti dahil grabe yung alikabok. Alright.
Okay, so eto, napintura natin siya ng flat latex. Kaya yung kulay niya white lang. Tapos nagkaroon tayo ng spot. Eto, yan po yung mga bumakat na kulay itim. Galing po yung sa non-sag epoxy. Yan o yung mga dark part na yan. Ito, yan yung mga dark part na yan. So kahit anong gawin natin ng latex po dyan, lilitaw at lilitaw pa rin po. So yung naging strategy natin dyan, mamasilyahan natin siya ng skim coat. After matuyo ng skim coat, liliyahin natin. Tapos ilalatex natin siya ng double o triple coat. Wala na po yan, mawawala na yung ano niya. So ito yung mga na bumakat pa ng mga itim-itim. Ayan, katulad ho niyan. Yan po ay shadow ng rivet. Ulo ho ng rivet yan. So overall, medyo nasa 60% na tayo dito sa ginagawa natin. 2 days pa lang ho natin ito ginagawa. So medyo matagal nga siya kasi maproseso rin. Tapos bukod sa 2 days ho yun, eto, ginagawa rin natin yan. Pati yung poste na po yan. Pati ito. So magkakaroon pa tayo ng termination dyan. Ayan. Tsaka doon, sa side na yun. Pero magte-terminate tayo. Post cutting pa ng paint. So medyo maproseso pa. Okay, so overall, okay naman po siya. Yan po ay Hardiflex. Ayan. Nakikita nyo po yan kung ano itsura dati niyan tsaka yung present ng finish niya. Ayan. Alright, this is Bordzjhong Dailyvlog. Salamat. Peace out.
Wetin I for do, as you no dey with me. Telephone call, letter to you, no be the same. I no go back till your return day. I figure say I go fit live my life minus you. Too many days, too many nights here alone. Bet you go serving no catch one day. I Ayele, kalose no ba. Ayele, ayele, kalose no ba. If boys they call you, no mind. Girls say show me no mind. Sick of you know, here be the only place you had to get true love. So hurry, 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 come home. I figure say I go fit live my life without you. But too many days, too many nights, you're all alone. But